Hello guys, good afternoon. So yan, dito tayo sa ating babuyan guys. And gagawa ulit tayo ng isang substrate natin. Ano. So may nakita ko guys na pinagtresera ng mais. Yun ang kinuha natin na i-alternate natin para gawin nating substrate. So ipapakita ko sa inyo guys. So ito siya guys, mga kinuha natin. So alternate na din natin doon sa tae ng baboy. Mas madaming ganito akong nakita kasi. So okay naman ito kasi na nadidecompose naman siya. So salit-salita natin guys. Ayan. So ngayon lalagyan natin siya ng yung dry na dry na tae ng baboy. Saka natin siya babasain. Pero bago natin lagyan, basain muna natin ito. Medyo kuha natin konti. Compact natin konti para mas madami siyang laman. May malapit kasi nakita ko nagtresiran guys. So maganda yata siya. So try natin. Lagyan lang natin ito. Para hindi tatapon. Punuin natin siya. Ayan guys, pwede natin ito ibabawan ng tae ng baboy. So kasi dito oh, itong nauna natin guys, oh, madami na naman pwedeng i-harvest. Oh, nandiyan yung mga bulati. Dami. So hindi pa tayo mag-harvest ngayon. Yan, gumagalaw yung mga bulati dyan. <laughs> So since meron na tayong baboy dyan na kaunti, sasabay natin ito. Sasabay muna natin na production. Ito yung harvest na natin, nagamit na natin doon sa ating pichay. Ito yung vermicast. So habang naglilibang tayo dito, gagawa na tayo. So basahin muna natin ito guys, and then ibabawan natin ng parang ganyan din. Ito ang bilis ng saging yan guys, at saka tae ng baboy. So yun, yung kagandahan ngayon, mag-start na ulit tayo magbaboy. Hindi na natin problema yung Yung tae nila. Kasi magagamit natin. And then dito guys, naglagay ako dito sa drainage niya ng dayami ng mais. Para dito tayo manghuhuli ng mga kung ano. Pupunta dyan yung mga bulati. Dito ako kumuha dati doon guys. So and then para magiging strainer na siya. Para makukuha din natin yung mga tae ng baboy na hindi natin na nawawalis. So masasala pa rin siya dyan. So no need na na maggawa tayo ng septic tank. Kasi tubig na lang po yung lalabas dyan. And gagawa din tayo ng maliit na septic tank lang. Parang box lang siya. Para yung tubig yun ang pang didilig na natin dito. Ayan. So ayusin natin siya guys para maging integrated farm yung babuyan natin dito. Ano? So wala tayong tapon. Okay guys, basahin na natin yan para maglagay na tayo ng tae ng baboy. Yan, babasahin na din natin ito guys para pupunta na dito yung mga bulati na malapit dyan. Kasi dry season na ngayon guys. Maghahanap yan sila ng basang part para doon sila mag-i-stay at may makakain sila. So, mapapansin natin itong dayami ng mais dito, mabilis lang itong madidecompose kasi dyan sila pupunta. So yan na din yung way natin ng paghuli, ano, para hindi na tayo bibili. Ang mahal kasi guys ng ano, night crawler. Nanood ako sa YouTube is parang 350 to 850. So ganun kamahal. So instead na bibili tayo, manghuli na lang tayo. Nung marami pang baboy dito guys, marami akong nakikita pero hindi ko siya pinapansin pa noon. Sa kalating siya na-discover last November nung natamaan na tayo ng ASF. So babasa din ito every time nagpapaligo tayo ng baboy at maglilinis, mababasa din siya. Pero basahin na natin una para pumunta na dito yung mga night crawler guys. Basahin din natin yung dyan nga part.
So ayan, nag-iisip tayo kung paano tayo mamiminimise natin or mamamaximize natin yung pan natin dito, farm natin. Yan na yung baboy natin, yung nailipat na. Bali walo sila dito. So ayan guys, basahin na natin to para mabilis siyang ma-decompose. And then second layer niya, tae ng baboy. Yung dry, yung matagal na guys. Kagandahan, sabi ko nga noon is naipon natin siya. And then third level natin, siguro kung ano, katawan ng saging kasi mas gusto nila yon. And then lagyan ulit natin sa taas ng tae ng baboy. Para pwede na tayo kaagad maglagay ng night crawler. Parang yung ginawa natin dyan, sariwa yung saging dyan tapos naglagay tayo sa ibabaw. Okay naman, gustong gusto nila. Yan, medyo may ma-harvest na tayo ulit dyan guys. So ayan, na-enjoy natin ulit yung work sa farm guys. So ayan guys, natakpan na natin ang second layer. Puro dry na tae ng baboy yan guys, matagal na. So gagawin natin ulit ngayon ay babasain natin ulit siya and then lalagyan ulit natin ng dayami ng mais. So yun kasi nakuha natin guys. And sana makahanap tayo ng katawan ng saging para yung ang susunod natin. Tapos yung last na ulit ay yung tae ng baboy guys. Yan, so habang nag-aantay tayo dito na nagpapalaki ng baboy, meron tayong ma-harvest dito. Yan ang susunod natin guys, mas malawak ito. Yan. Kasi baka makapag-harvest din tayo dito sa gagawin nating panghuli, no? So yan guys, share ko lang po. Ayan guys, naka third level na tayo. So first level ganito, second tae ng baboy na dry. Third ito. And then babasahin natin siya ulit, i-compact natin siya. Lalagyan ulit natin siya ng poop ng baboy. And then yung pang fifth layer, katawan ng saging, and then sixth layer niya, tae ulit ng baboy. So mataas pa ito guys. Babasahin lang natin to para makompak siya. And then last na yun, yung pang six layer niya.
Papakuha na natin siya. I-rest na natin siya. And kapag may nahuli na tayo ng mga night crawler, lalagay na natin dyan. Yan. So yung mga nandito, ililipat din natin kapag ma-harvest natin lahat dyan. Ayan guys. Next project natin, mas malawak. Ito, mas malawak ito guys. <laughs> Medyo madami-madaming substrate to. Since hindi pa natin magagamit na pagpalakihan ng baboy. Kasi doon pa lang sa dalawang span doon sa labas, yung may laman. So habang hindi natin ginagamit, gamitin natin sa vermicast. And kapag magandang production yan guys, eh, kahit kaunti lang baboy natin, dito na tayo mag-focus din. Magbababoy pa rin tayo kasi yun ang source din natin na isang kakailangan nating substrate.